Hello guys, Assalamualaikum. So ngayon tayo ay magluluto na naman ng ating lunch ulam. So ang ating serya ay lutong ulam sa tanghali. So Monday ngayon guys, at may pasok syempre. Lunes eh. So itong lulutuin natin ay request to ng aking mga anak. Sila daw ay magbabaon sa school, kaya magluluto tayo ng ginisang repolyo sa corned beef. So ayan nga guys, hinihiwa lang natin ang ating repolyo ng maliliit at maninipis na hiwa para mas mabilis siyang maluluto. Kasi ang oras natin dyan ay naghahabol na tayo dahil nakapag-start na tayong maggayat is mag-e-eleven na. So eleven forty-five ang pasok ng aking mga anak. Dapat before twelve nasa school na sila. So ayan nga guys, ginagayat lang natin ng maninipis para mas mabilis natin siyang maluluto. At ma-reach natin yung thirty to forty minutes na pagluluto ng ating pagkain. So niligpit ko lang ang aking mga kalat guys at tinatapos ko lang itong aking mga hinihiwa dahil isang buo itong repolyo. So ayan nga, pagtapos kong hiwain ng repolyo, sinunod ko na ang ating sibuyas na nakakaiyak. So malaking sibuyas na nga yung pinili natin dyan para isahang iyakan na lang. <laughs> Dahil malakas masyadong aroma ng ating sibuyas. At nagayat na rin tayo ng kalahating bawang. So yung isang buong bawang guys, yung kalahati niya, yun ang ating kinuha. At ginayat lang natin ng maliliit. Siyempre, isusunod natin ang ating pampagana sa pagkain, ang sili. Apat na piraso lang yun guys kasi masyadong maanghang eh. May konting kagat lang ng anghang ba. So ayan na, dahil mainit na ang ating kawali at inilapit ko na rin ang ating mga gagamitin sa pagluluto. So nilagyan ko na rin yan siya ng mantika. Ayan, igigisa na natin ang ating bawang, sibuyas at ang sili. Hindi pa nga nakikita yung ginigisa ko kaya ayan, itinaas ang aking camera. So inilapit na nga dahil hindi daw talaga makita. So ilalagay na natin dyan guys ang ating corned beef. Kasi mabilis lang naman niya maluluto. So hinulog lang natin ang ating corned beef galing sa lata. So ayan na. Lagyan lang natin ng pamintang powder or pamintang durog at asin kasi malasa na yan. So dinagdagan lang natin ng konting lasa para sa ating gulay. So nilag hinulog na nga natin ng ating hiniwang repolyo na maninipis. So halu-haluin lang natin at takpan natin. So ilang minutes lang ng pagpakulo, ayan, luto na siya. So kain tayo guys.